Why?
Hi guys! Touchdown Negros.
Yes.
Yes, we're here in Negros Occidental.
Naa na tas Negros Occidental.
Asa ka bound to dyan ay?
Yes. Oh, sige lang tag yes.
Yes.
Oo.
Bitaw. Tarong diya.
Mao din ning kuan diri nang
Mauni ang San Carlos.
katubhan sa San Carlos regarding
Katubhan and ang weather nindot sad pero ni uwan dito sa tunga-tunga sa baybayon. Gamay ra noon kanang unsa ra kanang bisik-bisik ra ba wisik.
bisig-bisig.
Wisik-bisik.
Ano ang gagawin?
Okay. So ako karon ang cameraman, camera woman. Kay ang baboy.
So ingon ani kabaga ang katubhan diri, no?
Yeah.
Ano, kita ba nimo?
Yes. Of course.
Bro.
Left and right na ang katubhan diri from Negros Occidental.
Left and right.
Left and right.
Ah.
Diri right, diri left.
Ah.
Go. Kana ang baboy nga lechononon. <laughs> Lechononon ang baboy.
Dako kay ng baboy ah, litson.
Oh, mga 50 kilos. Pip pip.
More or less.
Baboy. Oh, katubaka sad to lechononon. So focus ta sa road. Roll down the road and roll. Sige tayo.
Ay, nag-ulan dito.
To the boy. Sa Toboso, nag-uwan na sa Toboso. Oh. Toboso dyan ay, uwan sa dis dyan ay.
Siguro.
Oh, baka po, kuan kayo. Samok ni mag-uwan.
Ikaw ay twice.
Okay raman sad mag-uwan pero mahunong dayon baka na bitang painit na dayon.
Ah.
So mao ni siya kalimpyo guys ang daan. Di siya limpyo kaayo sad kay nay mga hala na tuog ang baka. Nay mga katubo, mga tubuhan,
Ah.
mga hauler man ang makasamok gud. Kay mag-haul sila og mga tubo from transloading to asa Central. Tubag sa diha badi?
What's up? What's up, pade?
Niingon-ingon siya nga ako day mo drive. Ako pag yung haguon akong self nga kanindot sa diring mag lingkod-lingkod lang.
<laughs>
Na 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 na. <laughs> Nag-uwan na kagang ana na kagang point of view ra kagang.
Diri sad sa mga kilid-kilid na say mga coconut nut. Kilid ala uwan na gid. Uwan na gid bala.
<coughs> Niwan na gyud no.
From Calatrava to Toboso.
Ah, Calatrava na no?
Yes.
San Carlos mo dito tay.
Carlos pa man gud unahan Calatrava. Na mga coconut tree diri nga side. Nice. Nice.
Delikado tay magmotor taking nig kuan no.
Mao di lagi ka makabantay sa mga kuan.
O naman sa dayta.
Nice kaayo ang akong kuan.
Tingali musugot na sa katong mo bata dito kas ilawom sa kuan.
Uy, di ra sad kang napareho tanaw. <laughs> It's an experience man gud kang kay nindot kay to no. Ganahan sa kuan. Kay
Kani kuan sa din nila dire. Sa asa ni nila gyapon eh? Lain no?
Oh, bago ni nga solar light siguro, bago ra man ni.
Oo.
Di oh na sila yung solar plant.
Atbang atbang grabe na.
Babala. Ah, solar plant.
Di Picasso.
Nasa dito left and right.
San Carlos gyapon eh no?
Oo. Daghan na ni sila.
Eh, gipalit siguro sa gobyerno.
Siguro na ay subsidy sa eco sa ba sa ambot oh no na dagko diri. Nasad sa kuan sa Negros na ay kuan na ay oh hanto di ay dito oh.
Dire oh, pila na ka hektarya. Oh, dato lagi.
Pag-focus gang kay hanto di ay sa kuan sa bukid.
Ala, grabe lang ko ano.
Ni dako na di ay na diri ang kuan no.
Oh, balak ko na din dire. Ah, ila gyud siguro nang ikuan kanang ang bukid do tanaw.
Lagi ni dako na ang kuan.
Ila ning kuanon gyud ay.
Ang sa Silay kay flat ra man gyud to. Ila gina i-develop mo ng mga kuan para makatabang sa mga power supply in Negros Occidental, not also in Negros Occidental.
Ah. Pero kini dire ra ni San Carlos na ilang kuan ni.
Pero sa San Carlos, diri ra sad Negros Occidental.
Grabe ang bukid ay dako dit. Ang bukid ay ilang kuan gyud ay no.
Oo, di kay klaro. Ah, diri ang klaro. Oh. Ah, pati dito sa bukid, bukid. Dili, ang makasupply naman ni sa Negros Occidental good.
Kini.
Oh, dito sa kuan. Sa ang sipal, sila naman sad. Pero di kay tug daghan oh, ambot lang karon.
Di kana na ang ilang mga ingon na para ra gyud sila city tanan ang nasakupan.
Di sad para sa city eh. Duol ra sad. Sapot sakop sa iyang district.
Distrito
Suga aning Honda Accord. Ang Honda Cockpit o Laguda cockpit.
Honda City to.
Hinay gang kay luoy sad siya. Daghan man ang mga tubo karon, daghan nag mga hagunoy. Nya mao nang mga planters di na kaayo ma kuan kay wa nay ma trabaho tan-awa o luoy kay gikaon gud sa guloy ilang kuan. Mao na basta di maalagaan kang
Ang
karon ang tubo.
tubo.
Diha ka malugi.
Ah,
Ang abono mo kaunon ra sa hagunoy.
Ah.
Oh, da.
Calatrava.
Kalat na ni, kalat kalat. Calatrava. It's very wet ang ilang kuan kay uy, asa man ka?
Ikaw asa man sad ka?
<laughs> Nanang bukid sa Calatrava. Sa luyo ana nanay mga Calatrava. Ay. How's your day today? Si Babi. Ana ra na siya.
Oo.
Magpakuan ra ko. Magpahayahay ra ko diri sa passenger seat. Siya gina siya mo drive kay kung ako mo drive hasulan ko.
Ah.
Kung ako mo drive, ako ra usa. Kung siya naay baka o mga badi.
Yes.
Oo, tubo na diha unya sa taas lubi. Oh, nice kayo.
Ah.
Kita mo uning agianan na mo. Padung sa among uy,
Pertig ang kuan no? Beat.
nakapabor na to siya kay nakabalabal na. Yes. So mag-ing-ani na lang jud ko. Manakit na lang ni akong kamot no. <laughs> Ay. Yes, brother. How are you today?
Yes. Fine.
This is our adventure.
Adventurous.
<laughs> Adventurous. Ganahan ko mo travel ba from kanang sa ato padung dito ta mo adto tuyok sa dito sa Silay, Sipalay, sa Hinubaan to Dumaguete.
From? Ah. Motuyok na pohon kay nga tag kuan kanang
Put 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 basta full tank ka.
wa pa man ta ka kuan dito.
Wala pa man ta katuyok. Tuyok sa tanon sa Negros no, nakatuyok na ta sa Bohol unya. Sa Negros wa pa. Okay ra mo diha mga badi?
Nakatuyok di kas Bohol.
Oh, tuyok naman ta. Gikan man ta sa tubigon nya tuyok ta.
Ah, half pa to siya, half.
Wa oy naka adto na ba Carmen.
Ah, oo din no.
Yeah. Nag-uwan pero nag-shade man siguro. Di sa magaw man sa.
Oo nga din no. Bantog ra ngit-ngit man.
<laughs>
Payag man di kayo.
Oh, mao tong mga transloading badi kana transloading na diha.
Ah. Lapok nga dire kay inigawas ani ilang mga hauler nila.
Mga hauler. Ikagawa sa mga hauler. Daglapok da og kanang mga kuan.
Wa ko kapalit og kuan ba katong shampoo gis sakyanan wa ko kapalit dito.
Naa dito sa box lagi.
Na?
Shampoo.
Duha ba ito kabuok no? 1 liter.
Samdes na kay usa man kagalon akong ipalit.
Oh, layda. <laughs> Oh, pamaypip ba kay ang babae mura ra siya gwa. Mura rag ni agi sa. Hello. Ana lang dire para pabor sa akong kamot no. Akong driver oh.
Pwede man nimo basta kuan.
Driver na ako oh. Hi driver.
Wa.
Istorya sa di driver.
Yes. Diaper ko.
Iyus CP.
Wa man mo gi asa man ka nag
Ano man kanindot man gud oh. Sa imo eh, focus anay na sa imo.
wa man naigo na ako.
Naago man gud.
Tuwa man na didto.
Igo gud eh. Kaklaro ana. Okay. Ana jud ka signal jud ka.
59 di gyapon diri ang kuan.
62. 96 lagi ang gas.
Ang kuan na siyang kuan. Palit ko papa nga kuan.
Unsay papo?
Kanang busina. Tunga mo ni ate.
Unsay pangalan?
May signal te.
Mobile signal oh. Tanaw.
Pag ba na, Vice Mayor, Vice Motor ay. Vice Mayor. <laughs> Nice lang ko ano.
Na ilang kuan oh. Calatrava Municipality.
Nagkalat-kalat ra ba? Kalat ra ba? Oh, narsi ko ano, kanang transformer. Transformer.
Transformer di na.
Oh, mo na transformer nga kuan.
Di man good howler.
Oh, transformer.
No rider.
Transformer ganang iyang kuan.
Uy, tanaw mga tikling kang tarong di kang kay ang mga tikling mo kilid ra ba.
Oh, mga tricycle nila diri tikling.
<laughs>
Kay mga old model ang kuan, 1975 pa nang ilang mga kuan.
Dapat ilan ang giko ano. Oh.
Di man as lagi kan?
Diha.
Ha?
Diha na may Calatrava gud.
Ah, di.
Bacolod Calatrava Terminal gud nila.
Ah,
Oh, ang ilang kuan og plaza. Uy, mao ning Calatrava. Dire si kuan kinsa to?
Pacifica.
Di uy. Hindi ka magpataka. Hala, lami ika ikag tinapay kang tinapo. Ikaw si Risa ka. Na kuhaan ra ba ka si Risa? Kani siya do. Dai sa to siya style.
Style niya bulok. Kana diha mga nipa hat. Nipaan na diha.
Aw nipa gina na no.
Oo.
Nanay tagiya na or wa?
Naa, alangan.
Ah, gitanom na.
Hala, wa na lagi tubig dito.
Kita no.
Nagi ka ng climate change, no?
Oh.
Sa una, tubig na diha. Yes, this one, Calatrava. So, tapos na ta. Thank you for coming. Ay, come again. Calatrava. So, naa na ta sa Toboso. Kani mga bakaw ni mga bakaw. Dako na kay mga bakawan, oh.
Oh, gamit kina bakaw. Bawal gyud lang.
Bakhaw or bakaw?
Oh, bakhaw. Bawal na diya.
Mao na siya.
Man baga ni sila gabakawan dire.
It's a kind of tree. Di, sa una, gay, pananong pa nila, karon taas na kayo.
Oo.
Kay sa una, mo abot man diri, mag storm surge ba.
Ah.
Abot na sila diri una. Tanawa. Oh, wala na, oh, hubas na man gani. Oh, hubas na gang. Sa una diri moabot pa na diri. Diha. Mo nang naa sila kuan.
Wala traffic.
Di ka magpadagay-dugay sa series. Diha ra ta dapit.
Nindot sa ilang kuan diri bugnaw ning ilang kuan kay tungod aning ilang mahogany ba.
Mahogany. Mahogany area. Mahogany. Mo na dapat dili kuan sa syudad gipangputol man.
Kay na suod raman sa tugod wa man sila nag-anticipate na oo mamudako ang community kung makadugay ang kuan.
Widening. Pero kani kanisang mga tarpaulin sa mga politiko magpakahugaw-hugaw sad ni diri sila sa mga views,
Oo, hugaw sila.
mga views and opinions. Daga na kanang baga na kay diri ang mga kanang kahoy, no?
Oo.
Una mga batan-on pa man ni kahoy. Sa man ta oras nila ko alas 9.
Naglakaw nilang kuan ron, Lawrence.
Una na sila sa Sagay. Palit lagi sila bongbongs.
Asa sila mo kuan?
Sagay.
Naday oh, naday bongbong sang sagay?
Kato di ay atong gipalitan.
Ah.
Uy, uy, naman. Uy, luoy sad ni unang basa ng tricycles.
Kuan na dire.
Silong sa mo. Hinay lang gang kay danlog mo. Bagaan na sa mga mangga, no? Oo na.
Ah.
Kasi na ay pa kuan. Bira danoy. Bira danoy, noy, noy.
Kuan is Amerikano.
Buso. Buso na ta ba?
Out Tumpo Tumbuso.
Diri na sa tawag tuyo sa Lancer. Lancer. Dugay na ni nga Lancer ba ni?
Oh.
La, diya sa kanang. Diri
Wa ni parking ko ni sila.
dapat di man na sa na may transloading diya gudo.
Truck diri.
Kana transloading routing Lapuca.
Mostly nakahugaw kuan.
Giwahon Beach.
Kahugaw sa kalsada diri pero nakatabang man sila kuan kay buhis nila dagko sa nagbuhis.
Nay beach di. Hindi ko hapit na yung ang karsada diri.
Babae siguro driver ani kay sige nag-brake.
Nahinay lang sad gang kay ikaw judgmental sad ka gang. Di man.
Kita sa sakyanan niya.
Yeah, maayo.
Ano pa niya?
Maayo sad. Kay ako kung ako sad ma-drive, mabawsan sad ko nila.
<laughs>
Maninggit ra ba ko basta overtaken ko. <laughs> Take lagi ka. Overtake, overtake sa akin. Oh. This is a LPG delivery, no rider.
No rider, no what.
No rider, no hider. Wow. Oh, big house. Very big.
Overtake mo si Ricoy na ko.
Nakakuha na sad na siya. Nakakuha naman, nakapanabo naman. Oh.
Mama na gini ya.
Sa kapanabo, no niya, paabot ito init.
Dari awita kita na.
<laughs>
Pero suksok giga sa akong kuan ging.
Alang. Alang hindi eh, asa ko magsuksok.
Kuyaw ako. Urat to ato kay gipaul palungan tag kuan.
Lagi ba no?
Oo.
It's kuan gyud siya ba?
Tinuod gyud to kay nganong ni kuan man niya gi-off man.
Nakaw man. Lagi to'y something dito.
Na gyud to kay nakaawong ko to.
Mao na nga delikado na diha. Daghan na man kaayo nagkuan diha ko.
Oo.
Diha gid permi na ay kuan.
O nganong na-off man? Magani kay akong giay nagbalik ang kuan.
Diha.
Naon nagkukuy naka-off man.
Diha dapit kay Mungkoy. Kanang diya kada
Kusog ang kuan no. Ang
diha kay mo overtake ng series.
series, kusog kay series.
Na init na sad.
Sa puso ko.
Kasampa niya dito sa kuan o taas. Malubong na diya.
Asa? Kaya na na si Bana ulit ako na na.
Ang simbahan na ito.
Oh, Jesus Miracle Crusade.
Si Binghor naka balik na sa Negros.
Sino si Pinghor?
Kani.
Oo.
Kinsa?
Bihon, si Bihon!
Aw.
Pinghor, ikaw maglahi-lahi gid ka.
Eh,
Si Miyong Miyong. Si Miyong Miyong na-stuck sa Negros.
hindi kay at least na change oil na to nako ako rin. Atong i-change oil.
Niingon ba ito si Lorna? Ken, kabaw ka mo motor?
Ganon.
Eh, hey, dito ay madlok ko. Nya, bugat ra ba ka?
Wa matuyawi na mo diri sila.
Oo, mao lagi. Pero wala man na may motor dito. Motor di ay ni kuan. Uy, laoms man sa nis. Kani o taas kay ning bukida no?
Ah,
Na may detachment diya, detachment.
taas. Ano na di Smith ya?
Oh.
Ah.
Taas. Diya, diya. Big.
Tubuso grabe tagas hindi kayong bukid diri no.
Mao bitaw daghang kuan diha.
Daghang mga walay sapatos.
Contrabandos. Contrabandos. Contra. Diya lang ko kay kuan. Diri taasa na oy, lip kuan na hadlok na diri mag agi ka ng kuan kang gabi kang hinay lang kay danlog na.
Asa? Ah, ngit-ngit kay diri wa gyud mga kuan-kuan.
Walay street light. Nagtuya-tuya man ni siya oy.
Bukat ah.
Oh, hinay-hinay lang dapat siya. Kay di siya magbida winas.
Ah, kuan siya.
Tuya. Oh, basa ta ba? Mga baka nang daghan akong kitaan karon da. O ispalto na di ay diri. Bye. Putlon sa ni nato.